Hello mga sir, mayroon tayong gagawin ngayon na amplifier na EB502 USB. Ace po yung brand niya. Ang issue nito ay mahina yung kabila. Pero yung sa kabila naman ay good. Yun ang reklamo ng may-ari. So meron tayo rito naka-play na music sa ating player na laptop. At ngayon, andito mayroon na tayong speaker, no? Taas natin ng konti. At ating isusubok ngayon ito. Ano? So, yung kabila ay natanggal yung isang speaker. So, yan. Mahina na distorted. So, sa pagkakataong ito, ay bigyan ko kayo ng kaunting tips kung paano mag-troubleshoot ng mabilisan. Sa mga nagtatanong sa akin, nag-PPM, sa mga ganitong trouble ay siguro ay bigyan nyo ng pansin na panoorin yung video na to. Para sa inyo ito. Sa mga master naman ay pakisuportahan na lang yung video ko. Thank you very much. So, kapag ganito yung problema, ang gagawin natin para ma-isolate natin yung sira na hindi tayo maparami ng trabaho, ay tanggalin natin tong input, no? Ito yung input niya. Tapos, kung meron kayong improvise na ganito na input directly dito sa ating main amplifier, no, yung mga ganito, kung meron kayo, ay mas mainam. Then dito na kayo mag-i-input. So kung kailangan may variable po siya. Okay, nakamono lang itong aking variable. Then power on tayo. Then subukan natin kung yan. Tanggalin natin yung isang speaker dito. So same pa rin yung problem niya, meaning yung Yung main cause ng mahina ang kabila at distorted ay dito mismo nanggagaling sa main amplifier. Halimbawa, wala kayong ganito, no? Halimbawa, wala kayong ganitong connector na improvise, no? So, ganito yung ginagawa ko. Maglalagay kayo ng resistor at capacitor sa dulo, o kahit na capacitor lang, pwede na yon. No, nahugot lang eh. Tapos, tutusok natin dito. Tapos mag-i-input tayo direct dito sa kanyang dulo ng ating RCA. No? Ay, tanggalin ko na pala itong nilagay kong ano. Hinangan na lang natin dito. Okay. Ganyan po. Then, power on. So, meaning, yung direct, yung ating signal galing doon sa ating player ay nakakonect tayo rito, which is ito yung dulo. Tapos, i-inject natin sa left or right na input. Tabi-tabi natin to para makita nyo. Tulad nito, ito sa left tayo muna. Narinig nyo yon? Distorted. No? Sa kabila naman, which is yung right. So, fine-tune siya or maganda yung tunog. So, yung ating problem ay yung left channel. Yun ang ating ito troubleshoot ngayon. So, ganyan po ang mag-troubleshoot or ganyan ako mag-troubleshoot rather. So, sana ay may maitulong sa inyo sa mga nagtatanong po. Halimbawa, pag inject nyo rito, left and right ay good yung amplifier mo. So, meaning, i-isolate nyo na yan at mag-proceed kayo rito sa kanyang tone control or yung preamp. Dito na yung sira mo. Huwag mo nang galawin dito. Okay? Para hindi kayo masyadong magbigay ng napakahabang oras at mabubugbog lang yung ating board kapag ulit-ulit tayong nagto-troubleshoot ng walang direksyon. Okay? Thumbs up tayo dyan. Sana ay nakatulong mga sir. Maraming salamat po sa inyong panonood.
So since nalaman na natin yung ating gagawin, na ang sanhi ng pagka-distorted ng kabila or yung left channel ay yung mismong amplifier niya. So tanggalin na natin tong ating nilagay na parang signal tracing or signal tracer pala. Tapos tanggalin natin yung board, forward, pull out natin. Sa mga nakasubscribe na po sa aking channel ay maraming salamat po sa inyo. At yung hindi pa po nakasubscribe ay pakisubscribe na rin po. Maraming salamat. So parang may gumawa na nito kasi iba-iba na yung ano, tornilyo. Opo. Ay, ito siya. So ngayon ko lang napansin, naka-jumper na yung fuse na ito. Pero okay lang yan. So yung ating focus dito ay itong side na to. No? Ayun, nakita na natin agad. May napitas na rito na ano, resistor ito. Which is yung 220 ohms ay naputol na ng kalawang. Tapos yung 3.3 ay pa ano na rin, pa-pop up na rin yung kalawang rito. So dito, check natin yung output, baka may nag-open or yung mga resistor na yan sa emitter. Iyan lang natin. Double check lang po natin mga sir ha.
So wala tayong shorted. Good yung mga ano, yung mga emitter resistor natin. So dito tayo mag-focus sa mga may kalawang na piyesa. Yan o. Pati itong jumper halos ano na oh. Yung 220 ohms ay naputol talaga. Tapos itong isa, dalawa. O, palitan na lang natin lahat itong transistor na to. Puro kinakalawang na yung paa eh. No? Ito, hindi na. Itong hanay na to. Ito ay good pa. Makikinis pa yung paa dito sa side na to. Itong side na to, itong tatlo ay palitan natin. 1, 2, 3, tatlo. Ito. Nagbi-build up na yung corrosion sa pinakasingit. Saka kinakalawang na yung paa. Yan. Then ito naputol talaga. Oh. So itong apat or tatlo, prone na prone sa kalawang. So tanggalin natin to. Yan. 220.
Yan o. Kalawang na kalawang na yung paa. 5551, dalawa, tsaka 5401, isa lang. So, okay pa tong isang ano, resistor na to. 5401. Nasaan na ba yun? Eto. 5401, isa lang. 5551, dalawa. Tapos, ihinang na natin mga sir. Bakit kaya yung board nilang ginagamit, no? Prone na prone sa ano, corrosion. Ngayon, nagbi-build up na yung corrosion, no, sa mga linya ng copper or sa board natin. Kakat lang natin itong mga paa ng ating piyesa.
Yan. Then yung resistor na susunod natin. 3.3, dalawang piraso. Hanap muna tayo. So meron na tayong pamalit. So 220 ohms. So dito nakalagay 3.3. So ayan. Yung tatlong resistor, 1/2 watt lang yung nilagay natin. Wala tayong 1/4 eh. Then ihinang din natin siyempre. Then putulin natin yung excess na paa. Kailangan nating linisin kasi nagpuputik eh. Oh. Lahatin na natin pagbabrush dito para at least yung mga singit-singit nito ay malinisan din. Tapos patuyo lang natin mga sir. Kapag may nakita kayong ano, medyo manipis na hinang, ay build upan nyo na lang o apply nyo na lang pag-resolder.
Para maiwasan din yung back job pati. Para sa akin ay malaking tulong yung mag-apply ka ng resoldering kasi nare-refresh yung mga hinang natin sa ating piyesa. Ito, nilahat ko na nga itong paghinang na lang. Nilahat ko na lahat ng piyesa. Okay. Meron pang naiwan dalawang resistor. At patuyuin na lang natin ito mga sir. Okay. Pagkatapos ng mga ilang minuto ay tuyo na yung ating pinanglinis na lacquer. Ngayon naman ay sisipatin natin ng maigi yung ating board kung mayroon tayong nagdikit na paa. Lalo-lalo dito sa mga transistor na to. Oh. Kailangan nyo mag double check mga sir kapag kayo nag-resoldering kasi baka may nagdikit. So maliit na bagay yun na gagawin basta hindi tayo mapatagal doon sa ating pag-troubleshoot. Okay. So wala naman. So proceed na tayo doon sa sa pagtitesting. Kabit natin tong speaker wire connector.
Ito kasi, may dati may screw to eh. Ngayon nawala na eh. Oh. Dito, bal tatlo. Ngayon ay maglalagay tayo, baka umuurong po eh. Kung maglalagay tayo ng screw. Kahit isa lang muna. Okay. Then, kabit natin yung ating input. Power on. Yan. Try natin i-balance. Ayan yung left. Ayan yung right.
DJ Marlon, DJ
Ayan. So, good na siya mga sir. Pantay na yung ating tunog. Parehas na lang malinaw. Kung napapansin nyo na mas matagistis yung kabila, dahil yung tweeter ko ay hindi parehas yung ano, yung wattage. Mas malakas yung sa ibabaw eh. Ayan o. Mas matagistis yung sa ibabaw. Medyo lubog ng bahagya yung sa babang speaker. So, okay na. So, ganun po ka simple yung aking pamamaraan ng aking pag-troubleshoot sa mga ganitong sira, no? So, sa mga ibang pamamaraan o sa mga ibang problem naman, eh, abangan nyo lang sa aking mga video at meron tayong mai upload. Okay guys, thanks for watching and goodbye!